Oh, magandang umaga sa ating lahat. Ayan, nag-vlog ako dito, update video. Nandito kami sa aming lugar, sa aming palayan. Ayan. Ayan oh, dito kami nag-ano noon ng mga palay, palayan. Yan guys, nakapasyal kami dito sa amin, sa Leyte. Oh, ang ganda ng aming paligid dahil ang daming ano, palay, palayan. Green na green. Daming dumadaan. Yan guys. Ang palibot namin dito ay ang ganda-ganda. Sobra. Thank you, Lord, for everything. Sa lahat-lahat ng mga blessing. Another day, another day. Nakakahiya. Pero okay lang. Yan guys. Thank you for watching, guys. Mamaya na naman.